Peace.
Sige, buka.
Operado. Bakal.
May bakal ka na. Eh, anong gagawin natin dito kung may bakal na?
Ba, hindi ko po maano po itong tatlo kasi binalot sinemento po nila.
Sir, alam mo kung bakit?
Opo, sir.
Nadurog yung mga ano mo, nadurog yung mga cartilage mo. Umidad. Gawa ng, di ba, ina niya, sinemento. Yung mga joint mo, umidad. Alam mo ibig sabihin ng umidad? Ayan, oh, nagkaroon ng mga ano, para bang, ayan oh, tignan mo. Para siyang nagka-osteoarthritis. Sa tagal kasi ng dapat kasi ang mga ano natin. Ilang buwan kang naka ano?
Nakakas po.
Oo.
Pare, 2 buwan din po.
2 buwan. Ganon din yan sa siko. Isang buwan nga lang eh. Kinas. Ito yung bali ah. Ito yung bali. Marami na kasing pupunta rito ano eh. Bali ito. Kinas hanggang dito. Kinas hanggang dito sa sugpo, sa dugtungan, sa tupian. Ngayon, isang buwan nakaganito. Walang problema yung siko ha.
Dami po.
Nung pagtanggal nung kas, wala na. Hindi, ganyan, hindi maiganon. Alam mo kung bakit? Pag walang movement yung mga joint natin, nasisira sila. Ayan, required yan at kahit papano, i-close piece natin. Ngayon, siyempre, based dito sa nakikita ko, ayan o, yan mga yan, nagkaroon siya ng parang arthritis. Ayan o, mga yan. Ayan o. Kaya ngayon, tignan mo parang rumupok. Kita mo yung buto mo, parang rumupok. Hindi siya healthy. Para siyang maraming puti-puti, tapos may mga blanco-blanco. Ayan, makikita mo naman eh. Hindi siya naging healthy. So ngayon, paano palalakasin yan? Ngayon, yung bakal mo rito sa kamay, hindi na natin gagalawin yan.
Opo.
Ang nangyari sa'yo, ang magiging diskarte mo lang dyan, kailan ka pa nadali niyan?
November 9 po, nakauwi po ako January 15 na po.
November. Inano ka sa
Sa Ukraine po.
Ukraine.
Napitikan po kasi ito ng load sa barko. Opo.
Okay. Ang pinaka gagawin natin dyan, ang diskarte mo rito, yan o, kanina tulad yung tumigas. Palagi mo lang gaganyan, idol.
Bale sa ngayon, master, nagtitherapy man ako.
O yun, madadama.
Opo.
Hindi, kahit na hindi ka nagte-therapy, o sabihin natin nagte-therapy ka ron. Ang diskarte lang dyan, di ba, ito yung may bakal. Ganito ka. O, ganito mo. Yan, palagi mo lang kikiskisin yan. Roya ka na yan, oh. Ganito lang technique niyan. Kasi yan, para ka lang ng inarthritis yan sa ano eh. Para ka lang, sa tagal ba naman ng Nakatenga yung kamay mo. Tapos, di ba yan, ganyan, pagdikit-dikitin mo. Ganyan-ganyanin mo lang madalas. Initin mo lang yung mga ano nila. Kasi ito, kahit anong cracking mo rito, kahit anong cracking mo rito, tumanda na kasi yung mga joint, yung mga tendon mo rito, mga ligaments mo, gumapok.
Yun nga po, pagkahilot ko, pagkagising ko na naman ng umaga, naging ano naman siya, tumigas na naman siya.
Harap na naman. O kaya kailangan yan, kikiskisin mo lang yan palagi. Kunyari, nasa higaan ka pa, o nagmumuni-muni ka, gising ka na, pahiga ka lang, ganun ka lang. Kasi yan sa umaga, sakit. Kasi walang movement. Ito, yung mga tendon mo na to, kailangan lang kiskisin lang yan. Babalik din yan, tol. Mga isang buwan dire-diretso ganyan, babalik din yan. Tapos mag-vitamins ka sa buto. Ha?
Opo, meron po ako Caltrate po.
Tignan mo, sino nagbigay sa'yo nun?
Yung doktor ko po siya.
Yun ang tama eh. Ako hindi, wala akong pakialam sa ano. Kumbaga wala akong karapatan magbigay ng mga gamot. Pero kailangan talaga mo bone vitamins kasi based sa nakikita ko, nakita rin ng doktor yan na humina yung buto mo. Ang sagot dyan, hindi mo pwedeng patunog-tunugin ng ganun yan. Kailangan lang yan yung mga tendon maging ano, mainat-inat siya. Tapos pag kinikiskis mo ng ganyan, ganto-gantoin mo lang oh. Yung kaya lang, yan oh. Tingnan mo parang kulang talaga siya sa ano, hindi mo may ganun oh. Parang kulang na kulang. Kaya kailangan yan, gaganyan-ganyanin mo. Kaya pa. Oh, ganyan, kaya.
Kaya nga po.
Tatansyahin mo yung sarili mo. Oh, kaya ko pa. Bend ko pa ng ganun. Ganun-ganunin mo lang. Kahit hindi ka na magpa-therapy, self-therapy mo na lang to. Kaya mo yan, pero tiyaga-tiyagay mo lang. Tapos nga, palagi mo lang gaganyanin. Initin mo lang siya. Ihiwalay mo lang to may bakal kasi baka ma-damage yung ano. Okay. Pahing tissue roll. Pero sagot naman ng kumpanya yun, di ba? Okay. Buti nga nasa labas ka na ano. Kasi kung dito ka na ano, sa Pilipinas ka, nagtatrabaho ka sa mga ano, fast food. Baka mamroblema ka pa, magdemanda ka pa. Eh dun, pag ano, kahit papano, sagot nila lahat yan.
Opo.
Pero sana hindi mangyari yung mga ganito. Mag-iingat tayo kasi tayo rin ang masasaktan. Ganyanin mo lang yan, oh. Kaya mo pa? Yan. Kaya pa?
Opo.
Yan. Yan. Kaya pa? Oh.
Okay po.
Okay. Pag kayo, 1, 2, 3, oh. Ganun lang. Balik-balik lang. Kasi yung mga tendon mo rito, gumapok, gawa ng ano. Saan ba nakakapit ang tendon? Tandaan nyo, nakakapit ang tendon sa mga bago mag-joint. Yan, sa mga dugtungan. So kaya, pag nasira yung mga dugtungan mo, gumapok yung ano, parang nagkaroon ng arthritis, kagaya nito. Kung mapapansin mo, maano siya, oh, parang, oo, parang lumuma.
Lumuma na.
Ganun, tama ka. Parang nagluma, ayan oh.
So yan, may mga nakakapit na tendon dyan. Ayan o. May mga, ayan o, sa mga, ayan o. Ayan o. Kita mo? Kaya ngayon, kulang ka sa plexus. Anong sagot dyan? Rub lang ng rub.
Kaya ako nagsising.
Oo. Gets mo na. O, sana natulungan kita sa mga explanation natin. Ito lang, hiwalay natin itong may bakal. Nasasaktan ka ba? Hindi naman. Hindi, di ba? O, yan. Yan ang pinakatamang pang-massage dyan. So, ikaw, habang nasa bahay ka, hindi ka nagte-therapy, ganyan-ganyan mo lang, ano. Sarili lang. O, ganyan. Mas malakas, sige, ikaw nga. Mas malakas, mas maganda. Eh, di ganito. Yan. Patamain mo dito sa mga ganito. Tapos nga, yung tinuro ko sa'yo, paunti-unting ganito.
Ito.
O, kaya? Kaya pa? O, yan. O. Kaya? Kaya? O. Huwag mong papakasagad ha. Basta kaya, yung kaya lang. Kaya pa? Hanggang ano lang. O. Kaya ganito yung para siguradong hindi masusobra. Kaya? Kaya? Op. O. Sabihin mo pag masakit na.
Ano ba?
Kasi ako hindi ko nararamdaman yung pain mo eh. Ako, i-maximize ko lang. Op, op. O, boundary, balik. Ganun lang. Tapos kiss-kiss lang ulit. Hindi kasi yan madadali ng isahan lang. Okay? Kailangan talaga yan. Therapy tapos yung vitamins. Okay? Babalik din yan, sir. Okay? Ano pa? Yan lang?
Okay lang po.
Okay. Sige, sir. Magpagaling ka.